Dati ang meron lang nito yung Sarao eh. Na, boss, na? Sa ibabaw pa nakalagay. Di ba?
Pero yung Sarao na may nabiyahe pa yung Sarao yun, biyahe Siniloan.
Oo.
Siniloan na lahat. Ako ba?
Talagang bihira mo na lang makikita yung jeep na merong ano, may kabayo dito, pre.
Mahal yan niya, kabayo.
Yan yung pinaka-legend ng mga jeep talaga. Mga sinauna, di ba? Yan mga kabayo. Pag sinabing may kabayo, Sarao. Sarao yan.
Dekada 50 noong simulan ni Leonardo Sarao ang Sarao Motors. Sila ang naging pinakatanyag at pinakanagtagal sa lahat ng gumagawa ng jeep.
Nasa ibabaw yun ng hood, nandun yung nakalagay. Pero sa kanila nandito sa baba. Di ba? Bangis. Kakaiba. Pero ano yan, Giga Motors yan. Hindi yan Sarao. Oh, di ba?